Hindi ko alam kung bakit gustong-gusto mong pinapasyal lang si Baby Matthew eh.
Ano ka ba?
Alam mo naman may problema sa bahay. Nawawala si Tita Maita at saka si Angelica.
Baby?
Eh di napaparaning tuloy si Mommy.
Ka ba? Para nga hindi makasagap ng stress to si baby eh. Look, oh, cute-cute talaga ng baby ni Dennis.
Oh my God, Fiona, can you stop it?
Baby, baby.
Never say that again, ha? Marinig ka kaya nung lalaking yon?
Oh. Ah, hindi, hindi, hindi. Oh, ha, ha, ha. Baby, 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 baby.
Celine! Matthew!
Celine!
Ay, oh, Kat! Fiona! Pakilala kita sa friend ko. Halika.
Sige, sige.
Hi, Kat!
Oh, ito, baby.
Hello! Tagal na natin nakikita.
Oo, oo, oo.
Ito yung friend ko, si Fiona.
Hi!
<laughs> Kamusta ka?
Hi, nice to see you.
Hindi. Okay, high school friend.
Ah, okay.
Oh, kamusta ka na?
Oh, ano ko? Ah, okay naman kayo.
Sobrang tagal. Sobrang, you know, she's been my friend since nawala ka, ganyan.
Oh, wow.
Oh, ano na ginagawa mo ngayon, girl?
Tagal natin. Well, ngayon, I've been doing sa advertising company. Yeah, I'm working there.
Ah, talaga?
Yeah, tapos, ngayon,
Ilang years na ba tayo hindi nagkita?
I can't remember, like,
Baby,
Hello.
oh, yeah, nga pala.
Parang gaan-gaan ang loob ko sa'yo.
Oo.
Anak nga kaya talaga kita?
Oh, yeah, si Andrew.
Andrew, sobrang ano siya, lawyer siya.
Ba? Halika.
At meron isang buwisit sa buhay ko na try kaming. Pero okay lang, I'll take care.
Ba? Oo, gustong gusto mo sa akin ah. Parang gusto mo sa akin ah. Ako nga kaya talagang daddy mo?
Oh my God!
Ha, baby?
Uy! Bitawan mo nga yung baby ko!
Celine?
How dare you! Ang kapal naman ng mukha mo para lapitan pa yung anak ko!
Eh, Celine, sorry, pero hindi mawala-wala sa akin yung batang yan. Nung hinawakan ko siya, parang nakaramdam ko na siya sa loob ko.
Ano? Oh my God, Dennis, what are you trying to say? Na may na-feel kang lukso ng dugo? Drama mo rin, no? For the last time, I'm gonna tell you, hindi ikaw ang tatay ng anak ko. Kaya please lang, just leave us alone!
You know what, Celine? I think we better go now.
Ikaw, pag isa pang mangulit ka, I will file a TRO against you, okay? Huwag mo ako susubukan na hindi ako nagbibiro.
Let's go, let's go.
Pero Celine!
Leave us alone!
Come on.
Celine!